Ang willpower ay ang kakayahan natin na gumawa ng isang desisyon. At hindi nga lang yung kakayahan, kundi yung kalakasan ng desisyon na yon. May dalawang aspeto ang ating pagdesisyon. Ang yes at ang no. So kung yes, yung part ng willpower natin, ito yung mga kakayahan or kalakasan natin na magsabi na ito yung gagawin natin, tapos yun talaga ang mangyayari. Tapos yung kabila naman, yung no, is hindi natin gagawin ang isang bagay, tapos hindi talaga natin gagawin yung bagay na yon. Mas importante nga natin pag-usapan yung no na bahagi kasi kapag marunong tayo humindi sa mga bagay ay matatanggal natin yung mga distractions na nagiging hadlang nga sa atin para magawa kung ano nga ba yung gusto nating gawin doon sa yes na bahagi na yon. Importante talaga itong pag-usapan ngayon sa landas ng kabanalan, lalo na at ang karamihan nga sa kabanalan ay ang paghindi sa mga kasalanan. So, tatanggihan natin ang lahat ng mga kasamaan sa ating paligid para tayo ay makatanggap at maka-oo doon sa tama, doon sa mabuti. Ang paghindi sa mga pakiramdam nga natin na gusto natin. So kapag meron tayong gusto, halimbawa na pagkain, syempre, mas ia-apply natin ang paghindi sa mga bagay na masama or makakasama sa atin. So nandito na ang lahat ng droga, alcohol, babae or lalaki na paglalandi, porno, sugal, iba-iba pang mga bisyo. Ang pagiging magagalitin or magalitin sa mga tao, tapos nawawala lang yung control mo sa sarili mong temper, tapos yung addiction din sa social media, video games, tapos yung tinatawag nga na validation na magbabahagi ka lang ng mga bagay na wala naman masyadong kwenta para lang makilala ka or maging sikat ka. Lahat ng bagay na ito ay maaaring maging addiction. Tapos yun yung mga bagay na may pakiramdam tayo na gusto nga natin mangyari or makuha natin, pero yung willpower nga ay ma-exercise natin sa pamamagitan ng paghindi or pag-no dyan sa mga bagay nga na yan. So ano nga ba yung favorite mo doon sa mga sinasabi ko? Kung meron kang favorite na bagay na gusto mo na alam mo naman na mali or makakasama sa'yo pero ginagawa mo pa rin. Maging honest ka sa sarili mo para malaman mo kung ano nga ba yung hindian mo na bagay na yan. Sa lahat naman ng panahon at lalo na siguro sa ngayong panahon na meron tayong modernong teknolohiya ay mas mabilis nga ma-addict ang mga tao sa mga bagay na hindi naman karapat-dapat para sa kanila. Kaya nga ako nagsasalita tungkol dito para mas malaman ng mga tao kung ano ang willpower at paano palakasin ito para makaiwas nga tayo na malulong sa mga bisyo at iba pang mga kahalayan. Kasama na din dito yung mga nightclub at yung mga lasingan. So ang ating willpower ay lumalakas habang tumatagal at dumadami yung paghindi natin sa mga bagay na nararamdaman natin yung tentasyon or kagustuhan na gawin pero hindi natin ginagawa. Sana maging challenge ito sa iyo, kapatid, na palakasin ang willpower mo. At kung halimbawa meron kang susubukan tapos nadapa ka, okay lang yan, gawin mo lang ng mas maayos sa sunod. Minsan may ganyan talagang kahinaan ng tao, pero kaya nga tayo nandito para magpalakas papuntang langit. So sa una na pag-practice nga natin sa willpower na ito ay gawin natin ng mas madali muna kesa mahirapan agad tayo. So hindi naman kailangan na tentasyon talaga siya na halimbawa yung pinaka mahina tayo. Halimbawa meron tayong favorite na pagkain lang na alam naman natin na hindi siya masyado maganda para sa atin. Halimbawa yung isang klase ng candy na alam mo naman na kapag puro ganyan ang ginagawa mo or kinakain mo ay magkakaroon ka ng diabetes or mga iba-iba pang mga sakit. So halimbawa yung paboritong candy mo na yon ay tingnan mo sa harap mo. Tingnan mo lang na hindi mo kinakain at hindi mo pinagbibigyan yung sarili mo doon sa candy na yon. Pwedeng gawin mo ilang segundo, ilang minuto, ilang oras, hanggang umabot na ng ilang araw bago mo kainin yung candy. Or mas maganda ay hindi mo na talaga kainin yung candy na yon, na ramdamin mo lang yung kagustuhan mo para doon sa bagay na yon hanggang mawala na yung kagustuhan mo para doon sa bagay na yon. Or kahit na meron kang nararamdaman na kagustuhan para sa bagay na yon na hindi ka bumibigay. So ikaw na bahala doon sa dahan-dahan na paghindi doon sa bagay na yan. Pwede mong gawin na, okay, pagbigyan mo yung sarili mo pagkatapos na tingnan mo yung candy ng ilang minuto. Obserbahan mo ng mabuti sa sarili mo kung ano nga ba yung nararamdaman mo na parang kagustuhan, meron ka bang nararamdaman na parang sakit yung ulo mo, tapos parang pinapawisan ka dito sa gilid ng mukha mo, tapos parang nangangati ba yung kamay mo or hindi kaya yung dila mo ay parang tumatakam-takam. So maaaring iba-iba ang nararamdaman natin depende nga sa kung ano ang nasa harap natin at kung paano tayo mag-react sa mga ito. Pero obserbahan nga natin ang mga bagay na yan. So kasama na yan bilang meditation natin. Maging aware lang tayo sa kung paano nga ba tayo nakakaramdam ng mga tentasyon. Yung pagkain na unhealthy, isang example lang yan, pero pwede naman natin yan magawa sa lahat ng paraan or sa lahat ng bagay. Halimbawa naman kapag social media, addicted ka sa pagpanood palagi ng mga content. So pwede mong dahan-dahanin na pahabain yung pagpigil mo sa sarili mo. Halimbawa na 5 minutes, titingin ka lang doon sa Facebook. Tapos nararamdaman mo na parang gusto mong mag-scroll or gusto mong hawakan yung cellphone mo, pero tingnan mo lang yung cellphone mo ng ilang minuto, halimbawa 1 minute, tapos 5 minutes, tapos 20 minutes, na wala kang gagawin. Or halimbawa ay pakiramdam mo na gusto mo na nga gawin yung pag-scroll sa social media, pero pipigilan mo yung sarili mo, tapos iba na lang yung gagawin mo. Ito yung ginagawa natin bilang practice nga doon sa willpower na maghindi kapag nakakaramdam tayo na gusto natin gawin ang isang bagay.
Na maaari na nakakabuti or nakakasama, pero usually naman yung mga talagang gusto natin na pinipigilan natin, yun yung mga nakakasama sa atin. At kaya nga naman natin pinapractice yung willpower na no is para nga matanggal din yung mga addictions natin. So, yung mga addiction, meron yung tinatawag na withdrawal symptoms. Yung withdrawal kasi, yun yung mangyayari sa'yo na kapag lumalabas mula sa katawan at isipan mo yung mga bagay na naa-addict ka. So, halimbawa, kapag meron kayong experience sa kape, alam nyo ba ang kape ay droga pa rin siya pero legal. So ang mangyayari sa kape kapag umiinom ka, maa-addict ka dun sa kape na kapag tumigil ka na dun sa kape ay parang makakaramdam ka ng sakit ng ulo, tapos parang nababalisa ka na kailangan mong uminom ng kape. Kaya nga iinom ka ng kape. Tapos yun, tuloy ka ulit sa pagkakape mo, tapos addict ka na, tuloy-tuloy yan. Pero kapag gusto mo nang mag-quit talaga dun sa pagkakape mo, meron ka mararamdaman nga na parang, yun nga, yung withdrawal symptoms na parang nauuhaw ka ba, na sumasakit yung ulo mo, tapos nababalisa ka. Pero kailangan mo lang talaga tiisin yan. Yun yung kasama doon sa willpower na hindian mo hanggang lumabas yung kape sa katawan mo, sa isipan mo din. So after a few days to a week, yung mga iba, abot siguro. Depende kasi kung gaano karami rin yung kape sa sistema mo siguro at kung gaano kadalas mo ginawa yun dati. Pwedeng mga 1 to 2 weeks yung mga epekto ng withdrawal symptoms sa'yo. So, ang mangyayari niyan is meron kang mararamdaman nga na parang gusto mong magkape pero ang challenge sa'yo para i-practice nga yung willpower na yan ay hindi mo gawin yung pag-inom sa kape na yon. So, pwede mong pahabain ng pahabain. Pwedeng 1 to 2 days muna, tapos 4 days, tapos 6 days hanggang isang linggo, hanggang mas matagal na na hindi ka na nagkakape. Pero kapag uminom ka kasi ng kape, mababalik ulit yung kape sa sistema mo tapos magkakaroon ka pa rin ng withdrawal symptoms. Minsan kasi wala talaga tayong choice na harapin yung mga withdrawal symptoms na yan. At kahit na ano yon bagay na yon, kahit na meron physical na substance katulad ng kape or ibang mga droga, halimbawa mga shabu or marijuana or whatever na yan, meron tayong magiging withdrawal effects kasi mamimiss natin yung mga pakiramdam na ginagamit natin yung mga droga na yan. Kaya nga na-addict yung mga tao sa droga kasi merong pakiramdam na parang masarap mula doon sa bagay na pag ginamit mo yung droga na yon is nararamdaman mo yon. Tapos, kapag halimbawa ay nagki-quit ka or tinitigil mo na, ay nararamdaman mo yung parang kakulangan doon sa sarap na yon. Kaya kailangan mo lang talaga tiisin hanggang makalampas ka dyan sa mga addiction na yan. Kasama na din dito yung mga addiction natin sa mga emotions. Halimbawa katulad ng mga validation or yung pagkilala na sikat tayo or importante tayo sa social media, na nagpo-post tayo ng mga kung ano-ano. Halimbawa, ang ilang mga tao ay nagpo-post ng mga medyo hubad na mga pictures na mga sexy, mga bastos para makakuha sila ng validation mula sa mga tao. Lalo na yung mga babae na halimbawa ay gusto nilang mas makilala sila ng mga lalaki, kulang sila sa pansin or sa pagmamahal.
Ay yan yung mga ginagawa nila para mas makilala sila ng mga tao, yung mga talaga nagpapakita na ng kanilang mga ari, tapos yung mga iba pa, meron talagang nagpapakita na ng sex na nandun sa mga profile nila. So, tapos yung iba naman na tao ay gagawa sila ng peke na buhay para lang mapakita na parang, oh, sikat ako, mayaman ako, importante ako. So, yun yung mga addiction din natin sa mga damdamin na kumuha tayo ng ganyan sa mga tao, kaya nagpapanggap na lang tayo. So, meron din mga ganyan. So, na-addict tayo sa mga ganyan. Kaya post tayo ng post sa mga bagay na hindi naman dapat nating i-post. So, kasama na din yan sa pwede natin i-practice sa willpower. Tapos, meron ding withdrawal symptoms yan na para mamimiss natin yung mga pakiramdam na yan. Pero kaya nga, dapat sana ay makahanap tayo ng paraan na maging healthy yung pagkuha natin dun sa mga damdamin sa ating mga sarili at sa ating mga relasyon na hindi na natin kailangan gawin yung mga hindi naman tamang paraan. Kasi ayon nga sa landas ng kabanalan ay bawal tayo yung maglandi sa maraming tao. Tapos bawal din yung maging sinungaling tayo sa mga tao para lang tayo ay makilala. Usually meron din na magiging involved na pagnanakaw or yung pagpatay, pagsakit sa mga tao para lang makakuha tayo dun sa validation kasi hindi na natin inaayon sa kabanalan or yung kalooban ng Diyos yung pagkuha natin ng mga rewards dito sa mundo ng tao. Okay lang naman na meron tayong pagsisikap para umangat tayo sa buhay natin dito, na magkaroon tayo ng pera, makilala tayo ng mga tao, maging magaling tayo sa mga kakayahan natin. Pero gawin natin sa tamang paraan na hindi tayo lalampas or lalabag sa kalooban ng Diyos. So kailangan nga natin gawin yung pag-practice ng willpower na hindian yung mga addiction natin sa mga damdamin or sa pakiramdam na yan, kahit na material na bagay na tinitake natin, halimbawa nga pagkain or droga, or hindi kaya ay ginagamit natin yung ibang tao sa mga relasyon din na nagiging sex addict tayo. Tapos yung iba din ay tungkol nga sa content. So meron mga tao na addicted sa pag-share ng mga sexy para sila ay makilala. Iba naman ay addicted sa pagkonsumo sa porno at sa mga bastos na mga bagay. So isa na rin na addiction yan na meron ding withdrawal symptoms syempre. Tapos yung mismong willpower nga natin at pag-exercise nito ay ang pagiging familiar nga doon sa withdrawal symptoms or doon sa mga pagnanasa na bumalik doon sa mga bagay na gusto natin. At usually nga yun yung mga tentasyon na gusto natin, nararamdaman natin dito sa ating katawan at isipan na kailangan natin gawin para maging masaya tayo. Pero niloloko lang talaga tayo ng ating mga isip, ng ating mga katawan, at kailangan natin panindigan sa pamamagitan nga ng pagiging aware sa mga nangyayari sa atin na mga pagnanasa at hindian lang natin. Tapos isa pang technique na magiging maganda nga para doon sa paghindi mo ay mag-isip ka lang ng isang bagay na nakakatawa na alaala mo kasama yung pamilya mo or mga kaibigan mo.
Or sa sarili mong buhay na kahit sa observation mo lang sa mga tao, kahit mag-isa ka, kung halimbawa meron kang experience na nakakatawa, pero usually ang mga yan ay may kasama ng mga ibang tao na minamahal mo sa buhay. So parang isang positibong experience. Ibaling mo lang agad yung attention mo mula doon sa mga tentasyon na yan, doon sa nakakatawa na yan, para yun na yung paghindi mo doon sa tentasyon na yan. So isang technique na yan, yung pakiramdaman mo, isipin mo yung ano yung nangyayari sa katawan mo, maging aware ka lang, tapos mag-isip ka ng bagay na nakakatawa. Kada beses nga na nakakaramdam ka ng tentasyon doon sa kagustuhan mo na yon na masama. So ikaw na bahala, kapatid. Importante lang is pahabain mo ng pahabain yung diskarte mo. Tapos maging aware ka, maging familiar ka doon sa pakiramdam na gusto mo ang bagay na yan na alam mo naman na dapat mong tanggihan. Pwede nga natin ito gamitin doon sa mga pagkain. Ginawa ko lang na example yon, pero hindi naman nga masyado masama yon. Bagamat syempre kailangan natin alagaan ang ating templo kasi ito ay ang ating katawan na napapasukan ng ating spirito na galing sa Diyos. Pero yun nga, yung mga unhealthy foods ay hindi sila kasing sama ng kapag halimbawa gagawa tayo ng mga kasalanan talaga na meron tayong mga pambababae or panglalaki o di kaya pagpatay sa mga tao o paggamit ng mga droga. Bagamat unhealthy foods ay nakakasama pa rin sa atin, hindi siya mortal na kasalanan katulad nga ng mga pagpatay, paglandi at pagnakaw. Pero kaya nga ay mas maganda ay mag-practice nga tayo doon sa mga hindi pa masyado malakas na tentasyon sa atin katulad nga ng halimbawa pagkain, unless gluttony yung struggle mo. Pero yun nga, ang point nga dito is maging aware tayo doon sa mga nararamdaman nating pagnanasa. Tapos maghindi tayo ng mas matagal at mas madami para mas malakas ang ating willpower. May mga kumakalat nga na challenge sa iba-ibang bahagi ng internet, yun yung mga NoFap. Halimbawa yung NoFap, ang ibig sabihin niyan ay hindi tayo mag-masturbate or mag-stimulate sa ating sarili para magpalabas ng ating mga similya. So yan, sinasabi nila na okay, patagalin natin ng ilang araw, ng iba naman, ilang linggo or kahit isang buwan na hindi sila magpapalabas ng kanilang similya. So halimbawa, may tinatawag nga na No Nut November, which is coming soon kasi November na next month dun sa paggawa ko ng video na ito. At yun nga, bale challenge yan sa mga tao. Pero hindi ko naman ina-advise na gawin nyo talaga specifically na isang buwan. Pero yung ganong klase na nararamdaman na gusto magpalabas tapos parang maghindi ka tapos patagalin mo ng a few days, at least a few days, sana ma-experience nyo, ay maganda nga para malaman nyo kung ano yung willpower na hindi ka lang bigay ng bigay doon sa pakiramdam ng katawan mo na gusto niya. So yan yung makakapagpalakas din sa ating willpower. Yun yung mga point ng challenge na yan para maging kontrolado natin yung sarili nating mga pagnanasa. Pero ang masasabi ko mga kapatid na mas importante nga natin gawin kaysa doon sa tinatawag na NoFap is yung tinatawag na no porn. Kasi alam nyo, sobrang laganap ng mga bastos na imahe sa ngayong panahon na nakakasira na talaga sa utak ng mga tao At ako, para sa akin personally, yan yung naging struggle ko din sa dati na talagang ngayon ay nagsikap ako ng husto para ma-overcome ko at nararamdaman ko na dahil nga sa desisyon kong ito ay naging malakas na ako. At yan din ang dahilan kung bakit nabuo ang aking loob na okay, sige, ito ang mission ko at magpapakabuti talaga ako, magpapakabanal ako at magiging malakas ako sa lahat ng paraan dahil sa pagdesisyon kong ganyan. At ang gusto kong gawin at dinesisyon kong gawin ay hindi ko nababalikan yan hanggang sa katapusan. At masasabi ko, napakasarap ng pakiramdam na wala ka nang tinatago na okay, ito yung kinahihiyan ko na ginagawa ko na, di ba? Parang nakakahiya kasi kapag isipin mo na nanonood ka sa ibang tao na nagsisiping. But anyway, more on that later, yung tungkol sa porn kasi napakalaking aspeto or topic niyan tungkol sa mga addiction. Meron na rin ako mga videos niyan dati. Pero mas pag-uusapan ko pa siguro yan in detail next time. Tapos nandyan din yung mga pag-practice ng willpower nga sa challenge ng mga diet. Diba? Ito yung diet natin for ganto kahaba. So yun yung parang willpower mo na maghindi sa lahat ng mga pagkain na gusto mo sanang kainin din. Kadalasan yung mga diet na yan ay kaugnay nga doon sa mga weight loss program. So meron tayong paghindi nga doon sa mga pagkain na gusto natin sana kainin. Tapos, meron tayong pag-oo din doon sa mga exercise kung meron ding exercises. Yung discipline kasi at willpower ay konektado. More of yung discipline ay ang paggawa nga ng bagay na hindi mo gustong gawin or kahit na hindi mo pakiramdam gawin pero alam mong kailangan mong gawin. So, kung kailangan mo gawin, kahit anong pakiramdam mo gagawin mo. Yun yung disiplina. Tapos yung willpower, konektado din yan pero ito yung mismong kapangyarihan na nagpapaposible na magawa mo nga yung disiplina na yon. So parang mas hinimay lang natin kung ano nga ba ang kapangyarihan sa ating mga sarili. At ang punto ko dito mga kapatid ay habang mas lumalakas ang ating paghindi sa mga bawal or sabihin natin masama sa atin, ay mas lumalakas din ang ating pag-oo or pag-yes sa mga bagay na nakakabuti sa atin. So tinatanggal natin lahat ng mga distractions at ng mga hadlang. So yun yung maraming no. Habang lumalakas tayo sa no, natural na lumalakas ang ating pag-yes doon sa mga mabuti, sa mga banal na mga bagay. So parang yung mindfulness meditation din na sinasabi ko sa inyo, di ba, mag-focus tayo sa breathing natin na inhale, exhale. Tapos kapag meron tayong naisip na ibang bagay na, ay, nako, napatay ko ba yung kalan? Tapos balik ka dito sa paghinga mo. Tapos meron ka na naman naisip na bagay na, oh, napatay ko ba yung computer? Tapos balik ka ulit sa hininga mo. Parang ganyan lang din yung willpower kapag makakaramdam tayo ng ating mga kagustuhan para sa mga tentasyon or mga kasalanan.
ay balik lang din tayo sa kabanalan at focus tayo dun sa nakakatawa o nakakatuwa na mga karanasan na kasama ang ating mga minamahal sa buhay. Tapos, isa pa na technique ay ang pag-isip nga doon sa future natin sa kabilang mundo. Kaya dito nga pumapasok yung free third eye meditation na kapag mas lumilinaw yung imahe mo sa kung ano nga ba ang kabilang mundo, ay mas yun yung kakapitan mo kaysa nga doon sa mga tentasyon or mga kasalanan na nandito sa mundo ng tao. So habang mas ginagawa niyo yung mga sinasabi ko dito, ay mas magiging aware talaga kayo sa ano yung pakiramdam ng mga tentasyon hanggang masanay na tayo sa, okay, ito yung mga tentasyon, tapos alam ko na yung feel, alam ko na kung saan nangyayari sa katawan ko, hanggang mas lumakas na talaga yung paghindi mo, na hindi mo napapansin pala sa katagalan ay tumatagal na yung paghindi mo, na hindi na minuto, hindi na oras, hindi na araw, nagiging linggo na, nagiging buwan, hanggang naging taon na na nakahindi ka na dun sa mga bagay na kailangan mo sanang hindian. So action step, kapatid, ay gawin mo ito sa favorite food mo, maglagay ka sa harap mo, tapos titigan mo lang kung gaano katagal, tapos ikaw bahala kung gusto mong kainin o hindi, basta patagalin mo lang. Or mas maganda ay huwag mo kainin. Check mo lang sa sarili mo kung kaya mong gawin yon. Tapos yun yung pag-exercise mo dyan sa willpower na yan. Sa pinakasimpleng paraan. Tapos pwede mong i-apply ito sa iba-ibang mga bagay. Sa katagalan ng panahon ay mas mabubuo talaga ang enerhiya mo sa kabanalan kasi mas madami na yung hindi mo sa kasalanan, tapos nagiging buo na yung pag-oo mo sa kabanalan. Ibig sabihin nito ay kung meron ka talagang gusto mong gawin na kabutihan ay mas magagawa mo kasi alam mo na kung paano hindian ang lahat ng distractions at hadlang. So yun ang susi, kapatid, ang palakasin ang ating hindi para lumakas yung oo natin sa mga mabuting bagay. So kung mag-focus naman tayo doon sa yes part ng ating willpower ay mag-focus tayo doon sa maliwanag nating kinabukasan sa kabilang mundo pag tayo ay nagtagumpay nga sa kabanalan. Isipin din natin ng mabuti kung ano yung magiging epekto sa atin sa paggawa ng mga bagay na ito na masama para sa atin. Tapos isipin din natin kung ano yung magiging epekto kapag gawin natin yung kabutihan na makakamtan natin ang lahat ng kagandahan din na ipinapangako sa atin sa pagtagumpay natin sa landas ng kabanalan pagdating natin sa kabilang mundo sa ating kamatayan. Sana makapractice ka, kapatid, sa paghindi mo sa mga masama. So pahabain mo talaga yung mga panahon na hindi ka gagawa ng mga masama na yan. At doon lalakas talaga ang tinatawag nating willpower. At sa paggawa mo nga ng ganyan, mas lalakas ang iyong pag-oo sa mga kabutihan. Maraming salamat po, kapatid, at God bless.